Makakausap natin ngayon sa NewsWatch Plus si N D R R M C Executive Director, Undersecretary Ariel Nepomuceno. Usec Nepomuceno, thank you for granting this interview. Simulan ko muna po uh, sa assessment ng N D R R M C, ano-ano po mga lugar yung napuruhan ni Super Bagyong Pepito?
Uh, as of seven A M this morning, ang talagang matindi ang dinanas dito sa bagyong Pepito ay ang probinsya ng Catanduanes. Nung makita namin mga ulat at mga litrato, mga videos dyan sa Catanduanes, talagang wasak ang napakaraming bahay doon, paaralan, government uh, offices, private structures, talagang bumasak po. Pati yung mga poste nila ng kuryente, nagbagsakan, kaya't wala pa rin silang kuryente dyan. It will take time bago po maibalik ang kuryente sa kanila. Sa ngayon, sila ang pinaka talagang napuruan dahil nung dumating yung bagyong uh, Pepito dito sa bansa, nung kalakasan niya, super typhoon, nag-direct hit na ang bagyo na yan sa Catanduanes. Ngayon, nung, dumaang, nung pumunta naman yan sa mainland Luzon, via Aurora, uh, ano naman, medyo bahagyang humina nung nagkaroon ng interaction sa lupa. Subalit, ganito naman po, dapat maalala natin na ang bagyong Pepito, simula nung bagyong Julian, ay ikapito na itong bagyong Pepito. Kaya't yung mga dinaanan ng bagong bagyo, kahit na parang mas mahina kumpara sa dating lakas niya at uh, kumpara sa mga ulan na ibinagsak niya, hindi kasing dami ng Kristine, yung mga dinaanan niya lugar ay dati na po napinsala kasi ito ng mga bagyong halos pareho yung dinaanan ng Pepito doon sa mga dating dinaanan ng Kristine. Kaya yung pinsala na naidulot nitong Pepito ay karagdagang pinsala lamang doon sa maraming pinsala na dinulot ng anim na bagyo nakalipas po.
Sir, ang isa po sa mga malaking concern is yung recovery and rehabilitation ng mga lugar na ito. Kasi po ilan po sa mga lugar na tinamaan ng bagyo ay yung mga tinamaan na rin po ng mga nagdaang bagyo. So paano po um, pinaplano ng gobyerno yung rehabilitation efforts pagdating sa mga lugar na ito?
Aho. Uh, doon ho sa pagtulong sa kanila para ma-survive lang man muna nila yung mga susunod na araw o linggo, tuloy-tuloy ang operations naman po ng D S W D para doon sa mga family food packs. Kami rin po tumutulong kami dyan sa, sa bigas at yung mga non-food items galing sa Office of Civil Defense, yung hygiene kits, Department of Health, yung medical kits, yung panandilian at uh, makasurvive lang sila, yung quick recovery nila, nandyan po tayo. At meron din naman po mga iba't ibang programa ang pamahalaan. Halimbawa, yung mga nasirang mga kabahayan, merong programa ang D S U D Magbibigay ng tamang lista ang D L, ang uh, local government units through the D I L G. Ibibigay nila sa D S W D at bibigyan ng tulong pinansyal ng D S U D ang mga, yung may tinatawag na partially damaged houses, meron silang ten thousand pesos na tulong, at yung mga fully damaged houses, yung talagang wasak yung bahay nila, thirty thousand pesos. Sana'y mapagkasya yan. Alam natin hindi naman po ganun kalaki po yung, uh, pera na yun. Subalit yan po ang kaya ng ating pamahalaan sa ngayon. At meron tulong pinansyal din naman din ang D S W D na idinadagdag sa mga naapektuhan yung hanap buhay nila o trabaho.
Dahil nga po sunod-sunod yung nararanasan ng mga kababayan natin. Meron po bang nararanasan parang tinatawag na typhoon fatigue o typhoon burnout?
Pag-uusapan na po ngayon yung tinatawag na typhoon fatigue, yung bang napapagod ka na sa sunod-sunod na mga kalamidad. Hindi lang po yung mga nasa pamahalaan. Okay lang po kami. Uh, katungkulan po namin yan eh. Mapapagod man kami, nagro-rotate naman po kami ng tao. Subalit mas matindi yung dinadanas ng mga biktima mismo. Uh, uh, unang-una yung mga biktima po mismo talaga. Kasi yung bang aalis kayo sa, sa bahay ninyo, sa tahanan ninyo, pupunta kayo evacuation centers, kahit ano naman pagsisikap po ng pamahalaan ng D S W D, siyempre naman ang buhay sa evacuation centers, hindi po normal yun. Ano? May, madalas masikip po dyan. Kahit naman po pinapaganda natin yan, uh, yung iba mga paaralan, hindi naman po talaga pang evacuation center yon. Iba po yung pakiramdam pag kayo nandyan at yung lungkot na bakit nyo dinadanas yan at uh, baka na naman yung pangamba ninyo mangyari na naman yan. Yung pong trauma nun, yung pakiramdam, mabigat po yun.
Maraming salamat, Undersecretary Ariel Nepomuceno. Thank you, sir, for granting this interview.